Ayan, nakahuli siya idol. Ayan, katit lang mahulog. Nahulog na nga pala. Halika, halika, halika din eh. Uy, uy. So yun mga idol, mga kamabang, panibagong araw, panibagong pagbabalag na naman tayo. Siyempre, good morning po sa ating lahat. Siyempre, sana po ay nasa mabuti po tayong kalagayan. Lalong lalo na po yung ating mga subscriber, follower, mga silent viewer natin na walang sawang sumusuporta sa ating mga idol. Long time no see po mga idol, mga mamang. Dito na naman si Kabambang nyo, ayan. Ngayon lang ulit tayo mga paghunting, ayan. Day off natin, kaya medyo, yun nga, day off natin. Bali, nagkayayaan kami mga tropa. Punta kami doon sa island, dito sa may island, dito sa may pasalubong. May dala akong mga bilmit, tapos maniniksay na din ako, ayan. Kayayaan kami ng mga tropa namin, ayan yung gamit namin. Hintay lang natin yung isang tropa natin na nag-CCR pa. <laughs> Ayun, syempre, kung bago pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Pahit na din yung ating notification bell para lagi po tayo update mga idol. Bali, hinihintay ko ngayon sila. Dito kami sa opisina namin. Ayan. Puro kami day off, kaya naisipan namin mamimilmit, maghunting, baka sakaling makadali ng pang-ulam.
Buenas mo naman.
Sige mga idol, update nyo na lang kayo mamaya. Hinihintay ko lang yung mga kasama natin kung sino-sino yung mga kasama. Bali, tatawid tayo ng bangka. Magbabayad na lang tayo siguro. Testingin natin, pero susunod kung makakadali tayo doon, makasadyain natin yun, magsama tayo ng tropa natin maniniksay. Sige mga idol, update nyo na lang mamaya. Siyempre, kung bago ko pa lang ulit sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Pakit na din yung ating notification bell para lagi po tayong update mga idol. Sige mga idol, update ko na lang mamaya. Kaya nandun na tayo sa pasalubong.
A few moments later.
Bale mga idol, ito na kami sa Paltaw. Sinarada muna namin doon kay sa barangay yung ating service para sigurado din mo wala. Ayan mga idol. Ayan, paltaw kami ngayon mga idol. Ayan. Ayan yung kasama natin, yung dalawa, si Paring Adi tsaka si Boss Manny. Ayan, mamaya bibidyo ako para makakita nyo rin sila mga idol. Ayan o. Balik na rin lang natin yung camera natin mga idol. Idol, ayan si JM, yung tropa natin isa. Ayan, dumating na. Makakatawid na tayo, ayan. Pinsan ni Paring Adi, ayan, ayan. Ayan o. Ayan yung kasama natin isa, ayan, bababa na siya mga idol.
Ayan si Kamote oh. Kamote, ay naman dyan, Kamote! Ah, kana kami dun sa island!
Tawagin mo na doon. Baga
Oo, eh. Boss JM, ay. Dami dalang kulang naman, may alak ba yan, idol?
Meron yan.
Ala pa? Mamaya.
Pag may huli na, masarap na mag-alak.
Ay, idol, ay. JM, ay.
Sino?
Idol si Kuya, oh. Napakasipag talaga. Ganyan ang mga asawa. Talagang tinutulungan yung asawa sa paglalaba. Ayan, mga idol. Kuya, ano ba gamit mong ano, sabon?
Manlalaki.
Tayo, di, panlalaki. <laughs> Ayan, ayan, ayan. Ayan, si Kamote, titingin-tingin. Ayun mga idol, sinigawan lang natin yung magtatawid natin si Kuya. Tatawid na tayo, ayan. Papunta na sila para makapagsimula na tayo mga idol. Sige, update na lang namin kayo mamaya. Pag nandun na kami, pag tumatawid na kami, sana makatawid kami ng maayos mga idol. Ayan. Yun eh. Ayan mga idol, tatawid na kami. Ayan. Kaya lang, walang pakaway yung bangka namin. Nanda, oh, tete. Basta huwag kayong malikot. Uy.
Huh? Takot ako. Okay, load kayo, load, load.
Load, load, idol.
Okay, load, load.
Challenging eh, no?
Ayan, walang susunod sa gewang. Huwag niyo tigasan. Ayan. Tara tayo, idol.
Relax.
Load na lang, relax lang, relax.
Bakit? Tumulong. Di ba tayo mabagsak ito, kuya?
Hindi, si Kuya doon ata siya sa kabila.
Maaari ka talagang
Wala lang malikot sa inyo. Eh, minakina na ni Kuya.
Ginagawa mo.
Idol. Kulinti ko.
Ayun na. <laughs> Kinakabahan eh. <laughs>
Mga idol, nakatawid na kami. <laughs> Magbawas kami ng isa. <laughs> Binawasan namin si MJ. Mamaya na yun, tatawid na lang ni Kuya ng solo. Eh, medyo nag-alanganin kami. Baka mamaya eh, imbis na makatawid kami ng maayos eh. Kami, <laughs> lumbog pa. Ay, idol, ito yung island. Naku, dami palang aso.
Moments later.
Ayun, idol, dito na kami sa island oh. Ganda yan oh.
Wow!
Eh, may mga buwal-buwal. Natin kung gagatawan tayo. Sana makahuli tayo. Sana ay maihaw kami. Kaya lang, kauulan lang kagabi.
Yun.
Makabasa yung lupa.
May mangga pa, oh.
Ay, may mangga pa, idol. Ito yung manggang kinuha namin nung naglibad kami. Ano. Matamis na mangga. Idol, nakita niyo, ang ganda ng pwesto.
Sinasabi ko sa'yo.
Kaya lang, hindi ka basta-basta makakapwesto dito, makakapunta pag di alam ng may-ari. Kaya kilala lang natin yung may-ari.
Guys, may bingwit ko.
Kaya medyo matawid tayo. Susunod siguro. Hindi pwede, papaalam tayo ulit. Sige mga idol, ayusin ko muna yung bilmit natin siyempre. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Pakihit na din yung ating notification bell para lagi po tayo update mga idol. Sige, update nyo lang mamaya.
Hindi, ano, ang lakas ano. Pare, di matanggal.
Nakahuli si MRG. Nice. Yun lang, flower horn.
Hindi,
Flower horn yan.
Flower horn, si Bang Ulo.
masarap daw yan.
<laughs> Pwede na yan.
Ayun, oh.
Tanggal mo sa pro.
Wala naman sa amin pumutok yan.
Hindi na kasi yan. So,
Ang kitaw.
Eh, pigtasin mo na.
lulun na lulun pa wala, lodi eh. Lulun na lulun, idol. Tingnan natin. Dumating yung ating tropa, si... Ano pangalan ng channel mo, idol?
Bang, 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 bong.
Si... KBMBMBM Bong TV, eh, mga idol, eh, si... Pumuputok na to, kaya lang hindi tayo natapat sa ano, tingnan nyo, labo ng tubig ko. Pero titingin-tingin tayo hanggang mamaya pa naman tayo dito, ayan.
Oo.
Kape muna tayo. Nainip tayo, eh, no. Kape tayo dyan, mga idol, mga subscriber, follower, mga silent viewer natin. Kape po tayo. Ayan, wala pa tayo nahuli. Ah!
Meanwhile,
Oy!
Ay!
Oy, Torsilyo, Lodi! Hihihihi!
Picture, picture!
Magaling kang kupal ka.
Ayan, oh.
Ah, picture, picture.
Tinik niya. <laughs> Idol.
Nagkalikol na nakahuli ah.
Puro ikaw eh.
1 hour later.
Pul kaya. Kapul, idol. Dali, oh. Liit lang, oh. Torsilyo. Eh, nakawala. Liit lang. Eh, di na, wala tayo mabaril, eh.
Buenas mo naman.
Wow!
Ayan o!
Uy!
Eh, galing.
Hindi, maliit lang. No. Ay mo.
Maliit lang daw eh.
Maliit lang yan, ano ka ba?
Ayan, dito ka nga eh.
Liit-liit eh.
Amo nga, ayaw mo na kasi magtsaga.
Ambul pa eh.
Amo, amo, amo. Amo, amo. Amo, amo. Torsilyo.
Torsilyo.
Wow!
Sana all.
Flower horn yan, oh.
Oo. Mga aquarium yan, idol eh.
O, try mo na.
Lulun, sinasabi ko, ganito katakaw to.
May ginataan.
Handa na ba kayo mga pirata?
Dami na, oh.
Marami na ba?
A few inches later.
Ay, gawa mo, idol. Liga, liga, liga. Uy. Ay, huli pa kayo, may laki. Uy, halika, halika. Nahulog na si idol eh. <laughs>
Parang video pamilmit mo.
Eh, nakahuli si idol eh. Katit lang mahulog. Nahulog na nga pala. Halika, halika, halika din eh. Uy, uy.
Teka, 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 teka. Huwag mo huwag. Puta, teka, teka, teka. Teka. Napunit yung short ko, gago.
<laughs> Tulungan mo ako, tulungan mo ako. 1, 2.
Bitaw, bitaw.
Teka, teka, napunit yung short ko. Puta, teka. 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 Teka, buhay ito.
Sige, sige, gamit to. Dalawang kamay kasi.
Sabi mo kasi chill lang eh.
Teka muna. Teka.
1, 2, 3.
Ito. Teka, hinila bigla. Tayo na isda. Wow! Hinila.
Hey mga idol, eh, wala kayo. Torsilyo na naman.
Much, much, much later.
Kapul, eh, kapul ayo. Tumalon pa. Kapul, gagi. Ayan oh.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ayan, ayan, ayan. Yata ngayon, oh. Laki din oh. Tumalon pa.
Hindi mo idol ah.
Torsilyo na naman, Lodi.
10 pamilya na makakain yan, boss.
Huli, idol oh. Tornilyo. Ha! Go! Nakadalawa na tayo, idol. Ayan oh. Mababa yung tama.
Tara, tara, mamangga muna tayo. Ayan na. Ito na, huli na. Idol, punta na tayo dun. Pwesto. Full. Full idol. Oh. Ana. Eh, sumabit. Kaya huli eh. Tilapia ito. Baba talaga tama. Tagalog. Baba ng tama.
Tingin nga.
Tilapia, Tagalog. Mababa talaga tama. Hindi sa uno. Dumi dumi. Pwede na. Thank you, Lord. Iyaw na to. Sapul. Eh, sapul eh, idol eh. Oh, putol. Baka mo. Putol, idol. Sayang to. Sayang yung balak ha mo.
Dahan-dahan.
Oh, putol.
Abot mo naman.
Baka mo. Putol, idol.
Ginagawa mo? Oh no!
Ay, sa gulong ka umapak.
Sayang yung balak ha mo. Oh, teka.
Eh, puro kawayan yan eh.
Mama.
Sa gulong ka umapak.
Malalim to, balon ata ito, idol.
Isang paa mo dito. Saka na yung kamay mo. Abutin mo na lang ganun.
Eh, kaya ano mo yun, hindi lang yung nangyari.
Hindi, hawak ko naman yun eh. Kamay mo.
Hindi tama ko, gago. Mahulog ako, gago. Mama ko. Ano, lalim. Huh? Ano, ano, baka mamaya mahulog. Ayun, ayun.
Sabi tayo dun. Tayo natin. Ang gamit yun eh. Puto.
Ayos na, idol, oh.
Sabit na.
2,000 years later.
Mga yun, mga idol. Uwi na tayo. Ali, alas 2 na eh. Hindi naman ganong maganda gataw kasi nga nagbago yung tubig, tapos mga ano daw, mga maputik yung tubig kasi nga umulan kagabi, hindi naman natin inaasahan na gano'n. Tapos wala din naman ganong nahuli sa bilmet yung mga idol natin, kaya nagaya na din kami umuwi. Bali kahit pa paano, thank you, thank you Lord na din po pare, nakahuli tayo. Ito nga pala yung mga nahuli natin idol, saglit lang. Bali yan, ito yung mga nahuli natin idol, yan. Wow! Yan. Hindi, nakadali naman tayo kahit pa paano mga idol. Tatlo tayong ano, torsilyo. Yan. Yan, ito lang ang gataw kaya pinagtiyagaan na natin. Kasi kahapon daw magataw, kaya lang nagbago nga tubig, tapos mga isang tilapia tayo na Tagalog yan. Kasi ito yung mga nahuli yung mga tropa natin sa Bilmit eh. Nahuli ni MRG. Kaya yun nga pala, thank you, thank you Lord nga pala. Yung mga nahuli natin na yan. Thank you, thank you din sa mga nakasama natin. Si Idol Manny, si Paring Adi, si SJM, tapos si AA sumunod, tsaka yung tropa natin na tropa nila, pinsan nila, yung may-ari ng Lepieta. Shoutout sa inyo mga idol. Thank you, thank you. Siyempre kay Kuya Sunny, yung may-ari nung island. Thank you very much sa iyo kuya. Sige. Bali yun, ito nga yung mga huli natin kahit paano pinagbigyan tayo ng huli kahit hindi ganong marami yan. Kaya yun, thank you, thank you Lord po. At kahit paano na pang ulam tayo, binigyan na sa atin lahat yung huli nila dahil hindi naman malulutot ko, konti nga lang, hindi naman tayo nakapag-ihaw na din dun. Dahil nga konti lang. Pero kahit paano yan, thank you Lord po sa mga binigay niyang biyaya. Sana susunod na mag-video natin na suportahan niyo po ulit ako kahit medyo minsan-minsan na tayo makapag-vlog, makapag-video. Ayun yun nga, medyo hindi pa tayo ganong nakahuli. Yan. Siyempre, kung bago pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Pakihit na din yung ating notification bell para lagi po tayong update. Yan mga idol.
Shoutout nga pala sa mga subscriber natin, mga follower natin, mga solid supporter natin, sa mga silent viewer natin na walang sawang sumusuporta sa ating channel kahit na medyo madami tayong gumawa. Sige mga idol, ingat-ingat po tayo lahat. God bless po sa inyong lahat. Yung mga shoutout natin, siguro comment na lang kayo sa mga bagong video at pag-vlog natin para sunod mabati ko po kayo, ma-shoutout ko po kayo. Bale yun mga kabambang, sige. God bless po sa inyong lahat at thank you very much po ulit. Paalam po, susunod na vlog na lang po. Thank you po.